Lalabas na naman kami dito nila Geraldine, kasama namin si Tantan at saka si Talia. Tagal na rin kasi namin gustong kumain dun sa may restaurant ng Unli Wings. Dati nga nakabili na kami pero pina-take out nga lang namin. Pagdating nga dito sa may gate ng Bilibid, nadaanan namin yung cart, hindi kami napansin ni Carlos. Hindi na rin nga kasi kami dumaan, balak na lang namin mamaya dumaan kapag kakatapos nga namin kumain. Itong fast food nga na to, katabi lang to ng Alvarez Bake Shop. Kaya hindi naman na kami napalayo. Hindi rin naman masyadong kalakihan tong fast food na to. Kapasok nga namin yung menu na agad yung tiningnan namin. Unli wings and unli rice nga yung napili namin. 199 pesos yung bawat order. Yun na nga yung in-order namin ni Geraldine. Then para naman kay Tantan, yung 139 pesos yung napili namin. Which is 3 pieces of chicken tsaka 1 rice. So dito nga guys, meron din silang rules, no sharing, no leftover, and no take out. Mag-a-add ka nga ng 30 pesos sa bill mo kapag ka may natira na 1 piece of chicken. Kaya sabi ko nga kay Geraldine, ako baka hindi ko nga maubos yung 6 pieces na chicken. Sabi nga niya, mauubos ko naman kasi hindi naman masyado talagang malalaki. Nasabi na nga namin lahat ng in-order namin. Then maya-maya binigyan na nga kami ng drinks. Itong drinks naman na to, free siya sa 199 pesos. So yung tag 139, wala siyang free drinks. Na-serve na nga yung in-order namin. Then yung chicken talaga yung una kong tiningnan kasi nga nag-aalala nga ako kasi baka hindi ko siya maubos and hindi naman kasi pwede siya i-take out. So yung sabi ko nga kay Geraldine, kaya ko naman tong ubusin. Kahit hindi na nga ako kumuha pa ng kanin at puro chicken na lang yung kakainin ko, eh talaga mabubusog na rin naman ako. Sobrang bango nga nung manok, bali apat na flavor nga ng chicken yung kinuha namin. So, kain na tayo. Ha?
Ang galong. Ang galong.
Sarap.
Tubig Myla.
Talia, masasabi mo? Sarap. Ito. Maanghang. Hindi naman masyado eh. Ito.
Ito. Kang kang kang. Ito na.
Mainit. Ang sarap niya.
Ikaw na. Ikaw na.
Dalawang rice ko na to, pati si Geraldine. Ang dami naming makakain today.
Pwede yung kalahati lang.
Na, wala na
Meron ba yan?
Ano yung sa isang camera mo?
Saan?
Ah, sa ano lang case?
So yun na nga, nakadalawang rice ako and naubos ko naman lahat ng chicken. Kala ko nga nung una makakaisang rice lang ako. Si Geraldine naman nakatatlong rice nga siya. Busog na busog nga din si Talia, ang dami niya rin nakaing manok. Nabusog ako ng sobra.
Nakakaano.
Oh my God. Hindi siya sumama. Pagkalabas nga namin dito, merong nagtitinda dito ng puto bongbong kaya bumili rin kami ni Geraldine. Ang dami nga niyang pagpipilian, dalawa nga lang yung binili namin. Kapag ka nakakakita ka nga ng mga ganitong eksena, parang papalapit na papalapit na talaga yung Pasko kasi nga tuwing Pasko nga naglalabasan yung mga ganitong kakanin. After nga nito, dumiretso na kami sa may parisan. So yun guys, ano yung pangalan ng fast food na kinainan namin? Kapag ka ikaw yung nakakuha ng tamang sagot at ikaw yung mapili, pwede kang manalo ng 300 pesos worth of GCash. Pakishare na rin tong video na to. Salamat! So yun na nga, nandito na nga kami sa may parisan. May mga kumakain nga pagdating nga namin dito. Si Geraldine na nga muna yung nag-serve sa mga bumibili. So yan na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!